So what's up? Magandang araw sa inyong lahat mga kamanok. Andito tayo, Linyada ng Nanay. So nandito ngayon tayo sa ating uh, uh, ranging. Okay, makikita nyo sa likod natin. Ito yung ranging natin at uh, mamaya explain ko sa inyo kung ano yung ating uh, ipapakita. Okay, so ngayon mga kamanok, ang ating uh, magiging topic is all about sa kung paano mag-identify ng sakit ng ating mga alaga at kung ano yung po pwede nating ibigay na antibiotics sa kanila. Okay? So, uh, ang sakit kasi ng manok, sakit ng ating mga sisiw is dalawang uri lang po yan. So, yung una is the intestinal at yung isa naman is yung respiratory. Okay? So, pag sinabing respiratory mga kamanok, ito yung mga sakit na makikita mo talaga sa kanilang uh, ilong, okay? Maririnig mo sa kanilang katawan, paano. So, unang-una, pag pinisil nyo po yung ilong, may lumalabas po na likido. Tapos kapag po pinakinggan nyo yung kanyang dibdib, yung kanyang likod, may tumutunog. Tapos kapag ka meron namang uh, pisik o yung kapag ka humahatsing yung sisiw o yung manok, so yun po is mga tinatawag na respiratory diseases. So kailangan alam nyo kung ano yung gamot na antibiotic na ibibigay ninyo para sa ganun is madali nyo pong magamot ang mga ito. So yung pangalawa naman mga kamanok, yung tinatawag natin na Uh, intestinal. Ito naman po mga kamanok, ito yung mga sakit na makikita nyo sa kanilang ipot. Okay? So kapag ang sisiw is walang sipon, walang pisik, walang halak, so possible intestinal po yung sakit dito. So uh, dapat alam nyo rin po kung ano antibiotic ang nyo bibigay. So ngayon mga kamanok, samahan nyo ako at papakita ko sa inyo kung paano i-identify yung ganito klase ng mga sakit. So halika na mga kamanok, puntahan natin. At kasama ko nga pala si Linyada ng Nanay. Alright? So let's go! So yun nga mga kamanok, ano? So ngayong araw na to, tuturuan ko kayo kung paano mag-identify at kung paano ba ang tamang pagbibigay ng antibiotic and vitamins, kung paano mag-identify ng sakit, okay? Na dapat ganito pala ang antibiotic or yung dapat na gamot na inyong ibigay, okay? So mga kamanok, sa ating uh, mga sisiw na, na merong sakit, so dalawa lang, dalawa lang naman yung possible na pinagmumulan ng sakit. So, paano natin i-identify? So, yung dalawa ngayon is respiratory at yung tinatawag na intestinal. Okay? So, Huli ka naman ng isang sisiw.
Ito na.
Okay, dahan-dahan. Okay. So ito mga kamanok, meron siyang hawak na sisiw. Okay. So ito po yung ating uh, uh, tinatawag nating, uh, ito is hatch to eh.
Red.
Nakakross to sa bulik. Okay, so nakuha lang niya yung, yung hatch color, hatch color, tapos yung paa niya is sa bulik.
Ganda. Yung mata.
Okay. So paano tayo mag-identify ng isang sisiw na may sakit na respiratory? Madali lang. Pag inyo pong pinindot yung kanyang ilong, may lumalabas po diyang likido o yung sipon. Minsan malapot, minsan malabnaw. So kapag ka nanggaling po sa ilong yung, yung likido, ibig sabihin respiratory po yon sa kanyang, uh, sa kanyang uh, katawan, respiratory. Pag naman po meron din kayong na, narinig na humuhuli dito sa kanyang dibdib o sa kanyang likod, ibig sabihin may halak po siya. So respiratory din yon. Kapag naman sila is nakikita nyo na gumagala-gala dyan tapos nag, uh, nag-hatching sila, so pisik naman po yon. So respiratory din yun mga kamanok. So ang ibinibigay namin dyang antibiotic is ito po mga kamanok. So hindi po ako nag-endorse ng produkto, pero ito po yung ginagamit namin. So Ambroxetil po ang ibinibigay namin para sa ating mga sisiw na ganito. Kaya hindi pa namin binibigyan to ng tableta. So sa ngayon, uh, water soluble muna, okay? So three to five days, kung hindi namin makita ng uh, improvement, nagpapalit kami ng antibiotic. Pero sa ngayon, napakaganda po nitong Ambroxetil pagdating sa mga respiratory diseases na po pwedeng uh, igamot sa inyong mga alagang sisiw. So ngayon, mga kamanok, punta naman tayo sa pangalawang uri ng sakit, yung tinatawag nating intestinal. Okay, pag sinabing intestinal, tara ko.
Bili pa ako sa
Wala siyang sipon, wala siyang halak, wala siyang pisik. Okay, ang problema naman sa kanya is nasa ipot. Mapapansin ninyo, white droppings, yellow droppings, green droppings. So lahat po ng yan, uh, uh, pwedeng pagsimulan ng sakit. Okay? So kapag nakita nyo na meron silang white droppings, so uh, red droppings, so may mga tawag naman po kasi sa mga sakit na yan. So ang ibinibigay ko dyang uh, gamot is Tepox forty-eight. Okay? Tepox forty-eight mga kamanok. So napakaganda nitong ibigay sa mga umiipot ng puti, dilaw, berde. Napakaganda nito para sa mga intestinal problem. So nagbibigay naman ako nito three to five days din, okay, hanggang sa maging maayos ang ating mga alagang sisiw. So ngayon naman mga kamanok, for example, wala na pong sakit, wala na pong sakit, okay na sila. Kailangan naman natin silang uh, i-continue ng electrolytes and vitamins. Okay? So hindi po pwedeng uh, ganun na lamang after nating magbigay ng antibiotic is pababayaan na lang natin sila. So kailangan natin silang suportahan ng minerals, electrolytes, and probiotics. Ito po yung gamit namin ngayon.
Frozen Sea.
So ito yung Progency.
Progency. <laughs>
Ayan. So napakaganda nito. Ang dami nitong vitamina na po pwedeng makuha ng ating mga sisiw. So especially probiotics, that is a good bacteria. So anong meron dito? Meron po itong millions of lactobacillus na tumutulong sa improvement and uh, mabilis na paglaki ng inyong mga sisiw. Kaya mga kamanok, itry nyo din itong aming Progency. Gawa to ng excellence kasi excellence po talaga ang po pwede itong gawin sa inyong mga alaga. Okay? So, ganun lang mga kamanok ang simpleng pag-identify at dapat na pagbibigay ng uh, suplemento at antibiotic sa inyong mga sisiw. Huwag malilito mga kamanok ha, para po ito sa mga newbie, okay, na bago nagsisimula at hindi alam kung ano ba dapat ang gamot na pwedeng ibigay sa kanilang mga alagang sisiw. So ngayon, yun lang mga kamanok ano. So uh, don't forget to click the subscribe button and notification bell para sa mas marami pang video and tips na tungkol sa pagmamanok. Again, this is Linyada ng Nanay. So see you for our next vlog. Paalam ko na.
Siyempre guys, please subscribe. Yun lang. <laughs> Ang pangit. Ajat mo na yun. <laughs> So, ayun guys, sana may natutunan kayo sa ating uh, lecture ng Linyada ng Mamay. Siyempre, kaya yung sinasabi kasi baguhan lang ang inyong linyada ng nanay. At siyempre, don't forget, please subscribe and like and share my video. Salamat! O, di ba? Mas okay yun. Buti nga dito malilom. Ang hanap nila talaga pagka
Okay lang yan.
nahawa palang province.